Medyo humirap.
Ay!
Kasi sinabi mo, huwag mag-usap. Pagtingin ko, nagkakainan dalawa dun sa kwarto, kainis. <laughs> Hindi. Oh, oh. Ay, ang pangit ba nagkakainan? Sorry, sorry.
Napuno ng tawanan ng presscon ang pinakabagong pelikula ng on-screen partner na sina Kathryn Bernardo at Alden Richards dahil sa nabitawang salita ng direktor na si Direk Cathy Molina na hindi naiwasang bigyan ng ibang kahulugan ng mga nakarinig. Kinakikiligan ngayon ng mag-on-screen partner na sina Kathryn at Alden dahil sa nalalapit nilang pelikula, kaya naman bantay sarado ang bawat kilos at salita ng dalawa, lalo na at nababalita rin na unti-unti na silang nagkakamabutihan sa isa't isa. Nito nga lamang latest press con ng kanilang pelikula ay kinakiligan ang bawat sagot nina Alden at Kathryn, katulad na lamang ng tuksuhin muli sila sa naging sagot ni Alden patungkol sa pagbibigay ng second chances. Makikita kasi dito na kaagad na dinagdagan ni Alden ang kanyang sagot nang bulungan siya ni Kathryn na panunukso ng ilan ay tila lawyer ng aktor. Sagot kasi ni Alden dito, "Simplehan ko lang ang sagot ko. Kung Diyos nga nagpapatawad, why not you?" Makikita namang tila hindi kumbinsido si Kathryn sa naging sagot ni Alden, kaya naman bahagya itong bumulong sa aktor na kagad namang binigyan nito ng pansin at kagad na dinagdagan ng kanyang sagot ng, "But sometimes, depende pa rin talaga sa tao." Nagtawanan nga ang mga tao sa loob ng naturang press con dahil sa mabilis na pagbawi nga ni Alden sa kanyang sagot dahil lamang sa bulong ni Kathryn. Sa kabilang dako, mas napuno naman ang tawanan sa loob dahil sa nabitawan ngang salita ni Direk Cathy nang hindi niya namamalayang pwedeng bigyan ng kakaibang kahulugan ng mga nakarinig. Natanong kasi ito kung nahirapan ba siya kila Alden at Kathryn sa pelikulang ito at ikinabigla nga ni Kathryn ang naging sagot ng direktor. Mga pahayag kasi ni Direk Cathy, "Medyo humahirap kasi sinabihan mong huwag mag-usap. Pagtingin ko, nagkakainan yung dalawa dun sa kwarto. Kainis." Napasigaw nga ang ilan sa mga nasa loob ng venue, kaya naman agad na sinabi ni Kathryn na tila pangit ang naging dating ng mga ginamit na salita ni Direk. Kaya naman agad niya itong nilinaw at sinabing, "Ay pangit bang nagkakainan? Sorry, sorry. Erase. Huy, ako kasi ang linis ng isip ko. Kayo ang ano nyo." Kinaaliwan naman ng marami ang naging reaksyon nila Alden at Kathryn na halatang na-tense din sa naging pahayag ni Direk Cathy.